So ayan nga guys, nandito tayo ngayon sa Central. Ayan, sa may harbor area, dito sa malapit sa AIA na Ferris wheel. So ayan guys, ayan yung view dito guys. Eh, napakaganda nga naman talaga guys. At isa din talaga ito sa mga tourist spot dito sa Hong Kong guys. So ayan guys, is ngayon itutour ko kayo dito guys para makita niyo yung view ng Hong Kong. So parang nandyan na kayo, saan man kayong bansa, is nakikita niyo kung ano yung view ng Hong Kong. So ayan guys, maglalakad na tayo. Papunta na tayo sa sakayan ng ferry, sa Star Ferry guys, para tatawid tayo papuntang Tsim Sha Tsui. Nabulol na ako. Ano yeah. Ayan guys. So ayan guys, naglalakad na ako guys. Papasok doon para masakay tayo ng Star Ferry. So ayan guys, dito na tayo sa Star Ferry na station. So papasok tayo sa loob. Dito nga pala guys, pwede kang gumamit ng octopus or pwede ring bumili ka na rin ng ticket sa loob. Pero kadalasan dito guys, ay gumagamit na ng octopus card guys. Meron ding token dyan sa loob guys. Pwede kayong bumili. Pero mas maganda kung naka-octopus na kayo guys. So ayan guys. So sa mga tourist naman is pwede kayong paglapag niyo ng Hong Kong, pwede kayong kumuha ng octopus card sa mga MTR station guys. 150 po siya. May laman na po siyang 100 pesos kasi charge po yung 50. Pero kapag ibalik niyo na yung octopus, ibabalik din naman nila yung 50 HKD guys. So ayan guys, naglalakad na tayo papunta sa loob. At nakaredy na yung ating octopus para itatap na lang natin sa entrance para makapasok tayo sa loob. Para hindi na rin hassle para kuha-kuha ka ng token sa loob kapag meron ka ng octopus card. So ayan guys, tap na natin yung ating octopus. Ayan guys, dito kasi sa Hong Kong guys is napaka-convenient ang lahat guys. Kung makikita nyo lahat dito online. So hindi hassle yung pamalakan dito guys. Napaka-social din. So ayan guys, yung mga tao dito guys, hindi mahilig sumakay, mahilig sila maglakad. So ayan guys, halos lahat ng tao merong octopus dito sa Hong Kong. So napaka-importante sa tao dito yung octopus guys. Yes, pwede rin yung Alipay. Kasi pwede rin naman pagbayad sa transport yung Alipay na guys. So ayan guys, dito na tayo sa entrance ng ferry guys. So nag-antay tayo kasi hindi pa dumating yung ferry. So dito muna tayo maglibot-libot muna sa loob para itour ko muna kayo. Ito po yung ferry guys, papuntang Tsim Sha Tsui. Sa mga gustong pumunta rito sa Tsim Sha Tsui, pwede po kayong tumawid galing Central dito sa may AIA, sa may Ferris wheel guys. So yun nga yung sa entrance na pinuntahan ko guys. So ayan guys, nakapila na yung mga tao para pag nagbukas yung gate, so pupunta na siya. So ayan na guys, nagbukas na yung gate. So makikita niyo yung mga tao guys, is papasok na po yan sa ferry para tatawid po ng Tsim Sha Tsui.
Doon kasi sa Tsim Sha Tsui guys, is marami po talagang tourist spot din doon talaga guys. So ayan guys, papasok na tayo sa loob. Medyo nahiya pa ako mag-video guys, <laughs> kasi hindi ako sanay mag-video sa maraming tao guys. So ayan guys, ganyan po yung sakayan ng ferry guys. Huwag kayong mag-alala guys. Super safe po guys at hindi po yan sila aalis kapag masama po yung panahon. Tsaka malapit lang po yung ano guys, Tsim Sha Tsui. Makikita na nyo na nga yung mga building guys o yung nasa harap guys. Yan na yung Tsim Sha Tsui guys. So kung mapapansin nyo guys, napakaraming tao guys, diba? So ayan guys, nasa loob na nga tayo. So hindi ako mapakali. Ayoko kasi umupo guys. Mas gusto kong tumingin sa paligid guys. Ayan guys, umandar na yung ferry. So tatawid na tayo ng Tsim Sha Tsui. Ito nga pala yung view dito sa Hong Kong talaga guys. Kaya napakaraming turista na gustong pumunta rito guys. Maliit lang po talaga ang Hong Kong guys. Kaya mo pong libutin ng 2 linggo siguro. Pero hindi siya kaya ng isang araw guys dahil napakarami talaga yung magagandang tourist area dito sa Hong Kong guys. Kaya ito rin yung pinakamagandang lugar din na cheap lang din siya yung mga ticket papunta rito guys. At easy lang po talaga siya. So ayan guys, kung makikita nyo guys, papatawid na tayo ng Tsim Sha Tsui. So ayan guys, napakagandang tingnan ang mga alon. Ayan guys, nag-enjoy din naman talaga ako kaya gusto ko dyan na lang talaga makatayo sa gilid ng ferry sa ship guys. At alam mo guys, hindi po bawal tumayo dyan guys kasi meron naman pong harang guys, hindi po kayo mahuhulog. Ingat nga lang kasi baka mahulog yung cellphone nyo kapag ka gusto nyo mag-video-video. So ayun nga, feeling vlogger tayo. So mag-video-video tayo para memories na rin, di ba? So ayan guys, medyo malapit na tayo sa Tsim Sha Tsui. So ayan guys, ang fast forward ako para hindi masyado mahaba yung video. So na-arrive na nga pala tayo sa Tsim Sha Tsui na station guys, ng ferry guys. So ayan guys, yung iba guys, sobrang busy. Yung iba nagre-ready na rin talagang para bumaba. So ayan guys, kung makikita nyo guys, iyan po ay nakarating na tayo guys. Ayan, nandito na tayo. Tara, nasa Tsim Sha Tsui na tayo mga guys. So ayan guys, makikita nyo rin, isang harap din yan is magkalapit lang din talaga ng Wan Chai guys. Sobra. Ayan guys, ay Wan Chai na guys. Sobrang magkalapit lang talaga ng Wan Chai guys. As in. So dito na tayo ngayon sa Tsim Sha Tsui. Halos magkaharap lang din talaga. Alam mo guys, napakaliit lang talaga kasi ang Hong Kong guys. Kaya yung Central, Tsim Sha Tsui at Wan Chai guys, pareho kasi yan siyan, pwedeng tawirin ng ferry guys. Pero pwede po kayo mag-MTR, pwede po kayo mag-bus. Pero choice ka lang talagang sumakay ng ferry. Para ma-experience natin, mas maganda kasi magpadagat guys. Mas maganda mat-relax po yung hangin talaga. So ayan guys, pa-exit na tayo. Papunta na tayo ng harbor. Ayan guys, yun yung gusto kong pupunta kasi sa may clock tower guys ng Tsim Sha Tsui. Kasi nga Ito yung pasyalan din kasi nakikita ko sa mga vlogger. So ayan guys, kung makikita nyo guys, patawid na tayo. Pupunta ako dyan sa tawid. Ayan guys, ayan yung clock tower guys, kung makikita nyo. Ayan yung clock tower. So gusto kong tumawid dyan. So dahil bawal mag-direct magtawid dito, pupunta tayo ng pedestrian lane. Ayan guys, lalakarin natin yung pedestrian lane. Okay, so punta tayo doon sa unahan, lakarin natin yung pedestrian. Okay, let's go. Lakad-lakad din pag may time. So napakaganda nga ng view guys. Napakaliwalas talaga ng view ng Hong Kong. Tsaka guys, kung mapapansin nyo guys, yung mga daanan is napakalinis guys. Wala tayong makikita ang mga dumi. Kasi po, napaka-respetado po yung mga tao pagtungkol sa batas po nila guys. Kaya pag sinabing batas yan, batas talaga sa kanila yan guys. Bawal ka magdura, bawal manigarilyo in public, ay bawal po talaga guys. Kaya dapat matuto tayong sumunod talaga din sa rules. Kahit hindi natin yan bansa guys, kailangan nating talaga sundin. Kaya napakadisiplinado po yung mga tao dyan. So ayan guys, dahil nakatawid na tayo.
So, ayan nga guys, dito tayo sa Clock Tower.
Ayan guys, andito na ako sa clock tower guys, ng Tsim Sha Tsui.
Ayan.
Sa mga gustong pumunta rito guys, napakadali lang naman guys. Galing Central, sakay lang kayo ng ferry papunta ng Tsim Sha Tsui para makapunta kayo dito sa Clock Tower. So gusto ko kayong ilibot dito guys, sa Clock Tower guys. At napakaganda pa talaga ng ambience guys, lalo na nung malapit sa dagat guys. So ayan guys, umpisan ko nang maglibot dito guys. At para maitour ko na rin kayo dito guys. At para sa kung gusto niyong pumunta, alam niyo na yung mga tourist spot guys. At isa din to sa ma-recommend ko guys, itong Tsim Sha Tsui guys. Dahil napakarami po dito talagang tourist area guys, dito sa Tsim Sha Tsui guys. Marami, hindi lang po itong clock tower guys, okay? Marami po guys. So ayan guys, gusto ko umakyat ako dyan. So ayan, nag-akyat na nga yung lola nyo. So para naman makapag-video. Yan na nga guys, dahil sobrang ganda dito. Ayan. O, di ba? So then, mag-explore. Alam mo, ang ganda talaga dito guys. Kaso sobrang init. Ayan. Ang init. Ayan guys. Kita niyo yan? Sobrang ganda. Kasi sobrang init guys. Sobra.
So ayan guys, ayan na yung view. Dito guys, umpisahan ko nang ililibot kayo para matanaw ninyo yung paligid.
Grabe ang init.
So ito yung paligid ng clock tower guys. Medyo maaga pa kaya mainit siya sobra. Kaya yung mga tao, mapapansin nyo guys, nagtatago sa mga gilid-gilid. Kasi pagsapit ng 4, 3:30 or 4 p.m. na guys ng hapon, maglalabasan na yan guys para manood doon sa tabing dagat at maglakad-lakad. Ayan guys, meron na maraming tao din doon sa unahan guys. Kung mapapansin nyo guys na medyo marami-rami na rin tao kahit sobrang init talaga guys. Actually guys, 11 a.m. to guys. 11 a.m. sobrang init talaga guys. Pero nag-take ako ng rest kasi nga nandyan na ako eh. Gusto ko nang mag-explore. Kasi nandito na ako eh. Dumating na eh. So ayan guys, tingnan niyo yung paligid guys. Tanaw na tanaw mo rin talaga yung ICCD ng Kowloon guys. So ayan, napakaganda nga naman talaga ng paligid guys. Tanaw na tanaw mo yung paligid. So ayan, tingnan mo yung water guys. As in, sobrang namis din ako sa paligid at nakaka-relax din talaga. Kaya sa mga gustong pumunta talaga dito sa Hong Kong, bisitahin niyo rin yung Clock Tower or yung TST guys, Tsim Sha Tsui guys, kasi napakarami din talagang tourist area dito guys. Kaya mas gusto ko na, if ano ko guys, na ma-visit niyo rin guys, lalo na dito banda guys, yung mga magstay ng Hong Kong guys na. Dito nga rin pala guys, ay marami din po mga street food nagtitinda po sa mga gilid-gilid. So, you can buy street food anytime dito guys. Kaya napaka-relaxing yung paligid. Pwede ka magkain-kain habang nanonood ng paligid. So ayan guys, kung makikita naman ninyo guys, paulit-ulit kong bino-view sa inyo na napakaganda talaga dito. Ayan yung sinakyan kong ferry guys. So ayan guys, matatanaw mo, andyan lang din yung Wan Chai. Tanaw lang din ayo. Yan yun ay Wan Chai guys. So tanaw mo lang din yung Central. At tanaw mo lang din yung Kowloon. Napakalapit lang talaga at magkaharap lang talaga guys. Kasi maliit lang po talaga yung Hong Kong guys. As in po. Pero maliit siya na bansa. Pero alam nyo guys, napakalinis ang bansang to at napaka-safety guys. And then, talagang maganda yung mga area ng tourist spot dito guys. So, ayan guys, makikita niyo yung paligid, napaka-relaxing po talaga. Kaya binoview at binibideo po talaga para mas ma-share ko sa inyo at para na rin magiging memories ko na din. Para mailapag ko na rin dito sa YouTube guys, yung aking memories habang nandito ako sa Hong Kong.
So guys, ang ganda nga naman talaga dito.
So ayan guys, naglakad-lakad na ako. Naglibot-libot na ang lola nyo. So ayan guys, bumaba na ako guys para gusto ko nang maglakad-lakad at para makita ko na talaga ang paligid. So ayan guys, dahil nandito na tayo sa baba, gusto kong i-tour kayo doon sa dulo guys. At kung makita nyo guys, napakaganda. Okay guys, sundan nyo ako guys. Napakaganda. So napaka-relaxing. Ito guys ay ano na, sobrang mahangin-hangin na rin siya. Kaya sobrang medyo mas okay kasi medyo mas dumilim-dilim ng konti, hindi siya ganun kainit guys. So bigla siyang ano, di ko alam kung ulan pero okay naman yung panahon guys. Pero mas mabuti na rin para hindi masyadong mainit guys. Mas gusto ko pa nga umulan kaysa sobrang init guys eh. So ayan guys, nandito tayo guys. Makikita nyo guys, maganda yung paligid guys. Ito dito banda guys, is marami po talaga nagkukuha ng picture guys. Diyan sa water na yan guys, is parang swimming pool na maliit. Ay, swimming pool, ano tawag dun? Tapos basta, ayan guys, maraming nagpipicture dyan. So ayan guys, pupunta na ako roon guys para mapakita ko na rin sa inyo. Sa mga pumunta dito, huwag niyong kalimutan kumuha ng picture dyan guys kasi ayan yun ay isa sa mga sikat dito na pinagkukuhanan ng mga litrato guys. So ayan guys, bago matapos lahat guys is sundan niyo ako guys. Gusto ko kayong i-tour, okay? Para makikita ninyo ang kagandahan ng Hong Kong sa mga gustong pumunta rito at meron kayong nakalistang lugar na pupuntahan. So ayan, mas recommended ko rin talaga ang Tsim Sha Tsui guys. Lalo na pagpaparating ang Christmas, napakaganda at napaka-colorful po ng Tsim Sha Tsui guys. So ayan guys, makikita mo ay nandun pa na si Panda. So gusto kong pupuntahan dun si Panda. Gusto ko silipin si Panda. Napakalaki kasi niya ni Panda guys eh. So ayan guys, tara samahan niyo ako guys na mag-tour dito guys. Para ito-tour ko na rin kayo at makikita niyo guys. So ay, makikita niyo ang paligid guys, napakaganda talaga guys, diba? At napansin niyo ba yung paligid guys is napakalinis din kahit dito guys. Kaya tingnan mo guys, kahit sa mga public area guys is talagang may naglilinis guys, may nagma-mop. Kaya mapapansin mo is marami po silang talagang street worker guys. So ayan guys, nandiyan na si Panda. Buti pa si Panda, nag-unwind-unwind na.
Nakasakay ka na dyan. Ang mahal nga po pala niyan guys. Kapag sumakay ka, 1.5 ata yung pagsakay dyan. Mag-explore kayo kung saan niyo gustong pumunta guys. Ayan guys, hindi ko sure kung magkano yan guys. Pero alam ko mahal kasi yan eh. Never pa ako nakasakay niyan dyan guys kasi yung sobrang mahal niyan guys, sayang eh. So ayan guys, ayan na si Panda. Sana all ka Panda. Nakapatong-patong ka na lang dyan ha. Kaya pala nawala ka kasi nandyan ka, nawala ka sa zoo, nandyan ka pala. So ayan guys, iwanan na muna natin si Panda para may tour ko kayo doon sa dulo pa. So para mas makikita nyo, para kung gusto nyo pumunta, at least alam nyo na may So far, ang layo na ng nilakad ko guys. So from Central, tumawid ako dito sa TST, sakay ng ferry. So ngayon, nandito ako sa Harbor City. Nandito ako ngayon sa Star House. So ayan, makikita naman dito. Okay, pakita ko sa inyo, napakaganda talaga. Dito naman ako sa Regent Hotel Plaza ba to or hotel?
Ayan guys, ayan yung Regent Hotel Plaza.
Sige, pakita ko sa inyo.
Ayan guys. Makikita niyo, oh, di ba maraming tao na guys? Kasi nga hindi na ganun kainit. Sobrang dami at marami pong bilihan ng pagkain talaga sa loob. Kung gusto niyo mag-snacks, marami pong bilihan. So ayan naman guys, bye-bye! Sana nagustuhan niyo ang aking video. Maraming maraming salamat sa lahat po ng nanonood. Thank you guys!